Mga ka-Republic, matapos i-secure ng Barangay Ginebra ang playoffs berth, importante rin na masiguro ng kupunan ang kanilang posisyon sa team standings. Kung mananalo ang Gin Kings sa kanilang last elimination game kontra sa Meralco, sigurado nang pasok sila sa best of 3 quarterfinals battle. Sino ang posible nilang makatapat sa playoffs? Samantala, halos abot kamay na ng Northport Batang Pier ang twice to beat bonus matapos durugin ang Blackwater. Ang SMB naman, hindi pa rin nakakasigurong papasok sa playoffs. Depende sa magiging resulta ng natitirang mga laro ng Magnolia at NLEX. Ngunit oras na makapasok ang Beermen ay isa pa rin silang malakas na title contender. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, ipinakita ng SMB na kaya nilang mag-regroup at mag-bounce back kapag nasa panganib na ang kanilang kampanya. Maagang nagpamalas ng lakas ang Beermen sa huling laban nila sa Converge at itinarak ang 19-point lead. Ngunit hindi rin agad nila naipagpag ang FiberXers. Nakahabol pa rin ang mga bataan ni Franco Atienza sa pagtutulungan nina Jordan Heading, Alec Stockton at ng kanilang import na si Cheick Diallo. Nakapag-stage ng rally ang Converge nang matawagan si Jun Mar Fajardo ng flagrant foul penalty 1 kaya pinalabas ito sa laro at pinaupo ng 5 minuto. Habang nasa bench ang The Kraken ay dito nakahabol ang FiberXers at muntik nang agawin sa SMB ang panalo. Sa larong ito, nakita ni Justin Baltazar, hindi pa rin niya kayang tapatan ang nag-iisang 8-time PBA MVP. Pansamantala pa lang ang pag-upo ng SMB sa number 8 position. Pwede pang maagaw sa kanila ang huling ticket sa playoffs. Kapantay ng Beermen sa ngayon sa team standings ang NLEX sa kartadang 5 wins, 6 losses. Ang Talk and Text ang huling makakalaban ng SMB, samantalang ang guest team Eastern naman ang last assignment ng NLEX. At hindi pa rin totally out ang Magnolia sa kartadang 4 na panalo, 6 na talo dahil may dalawang laro pa ang mga ito laban sa Hong Kong Eastern mamaya at sa Meralco on January 31. Kung sakaling mangingibabaw ang SMB sa karambolang ito sa number 8 position, dapat kabahan kung sino man ang magna number 1. May twice to beat advantage man ang nasa number 1, huwag kalimutan na hindi na bago sa ganitong senaryo ang Beermen. Noong 2019 Commissioner's Cup, nasa number 7 ang SMB at number 2 naman ang Northport. Sinilat noon ng Beermen ang may twice to beat advantage na Batang Pier.
Import noon ng SMB si Chris McCullough, samantalang si Prince Ibeh naman ang Northport. At nasa Batang Pier pa noon si Robert Bolick. At sa dulo nga ng conference, ang SMB pa rin ang nagwagi ng kampyonato. Kaya although nasa number 8 ngayon ang tropa ni Leo Austria, don't count them out yet. Sanay sa do or die ang magsiserbisa. Samantala, assured na ang playoff spot ng Barangay Ginebra, ngunit wala pang dapat ipagsaya ang mga Ginebra fans. Kumbaga, napakaliit na bahagi pa lang ng misyon ang nagagawa ng mga mag-aalak. Kailangan pang maipanalo ng Gin Kings ang kanilang huling elimination game at laban ito sa Meralco. Dapat silang magwagi laban sa Bolts upang masigurong di sila dadausdos sa number 7. Halos imposible nang makaakyat sa top 2 ang Ginebra dahil tinalo sila ng Converge at Eastern. Bago ang Gin Kings, ang mga ito muna bago sila. Depende sa resulta ng iba pang mga laban. Basta within top 6, good position na yon para sa mga mag-aalak. Magandang posisyon na ang alinman sa 3 to 6 dahil may equal chance sila rito sa best of 3. Hindi tulad sa number 7 and number 8 na one miss you die. Sabihin na natin na magiging maigting ang hawak ng Ginebra sa number 6 spot, sino-sinong team ba ang posible nilang makalaban. Importanteng tingnan ito dahil didepende sa match-up ng mga players sa kanya-kanyang posisyon ang ikahihirap o ikadadali ng pag-akyat sa next level. Alam ng mga coach yan, nakikita nila kung saan sila dihado o llamado. For sure, tinatarget pa rin ng Talk and Text ang number 2 position sa team standings. Mathematically possible pa rin ito dahil may dalawa pa silang elimination game. Pero kung ang TNT ang uupo sa number 3 spot at nasa number 6 naman ang Ginebra, sila ang maglalaban sa best of 3. Medyo magiging mahirap na laban ito para sa Gin Kings. Alam naman natin na tatluhang sunod na ng Tropang Giga ang mga mag-alak, dalawa sa last two games ng Governor's Cup Finals at isa nung January 17. After that loss ay tinambakan naman ng Ginebra ang Rain or Shine. Pero kung tayo ang tatanungin, gusto natin sa finals muling magtagpo ang Ginebra at ang Talk and Text. Magiging mainit ang final series kung muling maghaharap sa pinale sina Justin Brownlee at Rondae Jefferson. Isa rin ang Meralco sa posibleng makatapat ng Gin Kings sa quarterfinal. Sa tingin natin, mas magiging madaling kalaban ng Bolts kung titingnan ang tapatan ng mga players. Ngunit hindi rin dapat pakasiguro ang Gin Kings laban sa Tropang Kuryente. Kung minsay biglang pumuputok sina Allein Maliksi at Raymond Almazan at huwag kalimutan, nariyan ang Gilas mainstay na si Chris Newsome at si Brandon Bates na kapag namumuwersa sa ilalim ay nagbibigay ng malaking sakit ng ulo sa ibang big man sa PBA.
Pwede ring makatapat ng Ginebra sa playoffs ang guest team Eastern. Natalo ang Gin Kings nang una magharap sila dito sa elimination at sinabi ni Coach Tim Cone na gusto niyang makalaban ulit ang dayuhang team. Maalalang naungusan ng Eastern ng mga mag-aalak 93-90 nang magharap sila sa early part ng conference sa pangunguna ni Hayden Blankley at Kobe Lam, former players ng Bay Area na nakalaban ng Gin Kings sa Commissioner's Cup Finals noong 2022. At panghuli, may posibilidad din na ang Converge ang makatapat ng Ginebra sa playoffs. Kung inyong naaalala, maagang tinambakan ng Gin Kings ang FiberXers nang una silang magharap. Ngunit sa harap ng libu-libong Batanggenyo crowd na nanood ng laban sa out-of-town game na iyon, nakabalik pa ang FiberXers at tinalo ang mga mag-aalak. At kung sila ang magtatagpo sa quarterfinals, magiging balikatan ang laban. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.